Yan guys. Nagbago na tayo ng branch. Ah, yung branch natin talagang Ginebra na oh. Bagong bili na naman to oh. Tingnan nyo. Puno yan oh. Buksan pa lang natin. Ayun. Pambukas tayo. Luto natin is ano, tahong. Oh, bagong luto ko lang to ngayon oh. Sarap ng sabaw eh. Kasi yung sabaw niya, oh, ginisa ko siya ng ano, ginamit ko panggisa, mantika margarine. Tapos yung sinabaw ko, Sprite. Sarap oh. Oh. Pampulutan ko lang talaga to. Tapos meron pa ditong hotdog tsaka prito. Meron pa tayong apple. Oh, apple. Pag hindi makayanan, apple. Meron tayong sausawan. Maanghang yan, oh. Kaya anong inaantay pa? Tikman na natin yan. Unang tagay para sa bayan. Pre, walang pasok bukas. Kailangan muna natin mag... Mag-iinom lang naman ako pagka ano. Pagka walang pasok. Ay, machichirya pa pala ako. Hmm? Para ano. Teka lang, tubig muna. Baka baka maharat-hat. Okay. Ah. Sarap. Nawawala yung anghang ng ano, ng gin. Pag ganito lang sabaw lang oh. Tikman natin yung laman. Hmm. Kulay dilaw. Medyo mataba-taba siya. Hmm? Meron siyang kumay kumapag, kumakapit. Ito ang tinatawag na ano, gin with tahong. Ah. Quality. Pa-shout out na lang dyan. Ganun lang ang buhay. Ang mahirap.